Hello mga kainday Baduday. Ngayon, nandito po ako sa aming maliit na palayan. Magtatanim tayo ng palay para naman tayo ay merong maaanihin. Ganito magtanim ng palay, mga kainday. Mga kainday Baduday. Ganito. Tayo magtanim mga kainday. Ito yung maliit naming palayan. Ganyan. Hali kayo. Tulungan niyo akong magtanim ng palay, mga kainday.
Mahirap magtanim ng palay.
Hindi naman mahirap magtanim ng palay. Bilis-bilis lang. Dali-dali lang.